Mare, ikaw na bahala sa anak ko. Mahalin mo siya, alagaan mo siya na parang sa'yo.
Oo, Mare, aalagaan ko mabuti ang anak mo. Ito nga pala yung kasulatang pinagkasunduan natin, katunayang pinapaampon mo ang anak mo.
Mare, babawiin ko na sa'yo si Princess. Di na kaya ng konsensya ko eh. Babayaran ko na lang lahat ng ginastos mo. Ibalik mo lang siya sa akin.
Mare, hindi pwede yun. May pinirmahan kang kasunduan, di ba? Hindi mo na sa akin pwedeng kunin si Princess.
Attorney, pinaampun ko yung anak ko. Nagbago isip ko at gusto ko na siyang bawiin. Pero ayaw na ibalik sa akin o ibigay ng umampon sa kanya. Legal po ba ito?
Hindi po yan legal. Walang bisa o void ang nasabing adoption dahil hindi ito dumaan sa tamang proseso. Ayon sa Section two ng Republic Act one one six four two o yung Domestic Administrative Adoption Act, walang sino mang bata ang maaaring ipaampon o through adoption nang hindi dumadaan sa tamang proseso sa pamamagitan ng Department of Social Welfare and Development at yung kanilang bagong ahensya, National Authority for Child Care o N A C C. Ang ginawang kontrata o kasunduan sa pagitan lamang ng nanay ng bata at ng nag-ampon ay walang bisa. Kaya maaaring bawiin ng nanay ang bata sang-ayon sa Section eleven ng Republic Act one one six four two.
Attorney, ako po ay nagkaroon ng kasunduan sa isang buntis na sa akin niya ipapaampon ng baby pagkapanganak. Kaya kinausap ko na rin po ang lying in na automatic sa akin ipapangalan ang birth certificate ni baby. Pwede ba akong makasuhan at ang lying in balang araw kung sakaling maghabol ang kamag-anak ng baby?
Pwedeng makasuhan ang lying-in clinic at sino mang kasabwat nito sa pagpeke ng birth certificate ng isang bata. Ang krimen na ito ay simulation of birth. Ayon sa Article three forty-seven ng Revised Penal Code, ang mga mapapatunayang lumalabag dito ay may parusang pagkakulong ng anim hanggang walong taon ayon sa hatol ng hukuman. Tandaan na kailangang dumaan pa rin sa tamang proseso at pakikipag-ugnayan sa Department of Social Welfare and Development ang anumang usapan tungkol sa pag-ampon ng bata.
Kung kayo po ay may nais ikonsulta sa inyong lingkod, i-follow lang ang Facebook page ng Good Morning Kapatid. Mangyaring i-private message po ninyo sa akin ang inyong mga katanungan. Maraming salamat.
Mga kapatid, Justin Quirino po. Masayang kwentuhan at makabuluhang impormasyon ang hatid namin tuwing umaga. Kaya't mag-subscribe na at mag-follow sa social media pages ng News five.